Lahat ng matandang lalaki ay sigurado magkakaroon ng B P H and erectile dysfunction.
Hindi lahat ay siguradong magkakaroon nito, no? So, may mga matatandang lalaki na hindi nakakaranas ng simptomas or problema sa prostate.
Bakit kapag kalusugan ng kalalakihan ang pinag-uusapan, maraming ayaw o nahihiyang pag-usapan ito? Ako po si Doctor Myrna Pedraja Isidro at samahan ninyo ako ngayong episode ng Real Talk with Doc upang pag-usapan ang isang mahalaga ngunit kadalasang isinasantabi na usapin, ang men's wellness. For the month of June, we are celebrating Men's Health Month. Isang magandang pagkakataon ito para pag-usapan ang mga isyong pangkalusugan ng kalalakihan, lalo na ang dalawang kondisyon na madalas kinukubli o kinahihiya, ang benign prostatic hyperplasia or B P H at ang erectile dysfunction. Kaya ngayong araw, sisimulan natin ang bukas at makatotohanang usapin tungkol dito. Makakasama natin ngayon ang isang batikang urologist. Siya ay eksperto sa kalusugan ng reproductive at urinary system ng mga kalalakihan. I-welcome natin si Doctor Harris Lim.
Maraming salamat sa mainit na pagtanggap, Doktora Myrna. Ikinalulugod kong makasama kayo ngayon at makapagbahagi ng makabuluhang impormasyon para sa ating mga manonood. So panahon na talaga, no, para gawing normal ang usapan tungkol sa kalusugan ng kalalakihan.
Bago tayo pumasok sa mas malalim na diskusyon, magsimula muna tayo sa myth-busting with Doc. Doctor Harris, sasabihin ko ang ilang karaniwang paniniwala at kayo na ang magsasabi kung ito ay totoo o hindi at bakit. Question number one, Doc. Lahat ng matandang lalaki ay sigurado magkakaroon ng B P H.
Doktora, myth to, no? Hindi lahat.
Ang erectile dysfunction ay senyales na wala ng kakayahan ng lalaki. Totoo ba?
Another myth, no, Doktora, hindi ito ang sukatan ng pagkalalaki.
Kapag nahihirapang umihi, siguradong prostate agad ang problema.
Myth, Doktora, hindi lang po prostate. Marami pa pong ibang sanhi.
Walang lunas ang erectile dysfunction kaya dapat tanggapin na lang?
Doktora, ito isang myth din, no? So, may lunas naman and may pag-asa.
Is it true po na bawal magkape ang may B P H?
Myth po, Doktora, pwede pa namang magkape.
Eh ang stress at lifestyle, ito ay may kinalaman sa mga problemang erectile dysfunction?
Uh, it's a fact po.
Doctor Harris, hindi ba kailangan magpatingin kung wala pang nararamdamang simptomas?
Myth din to, doktora, no? So, mabuting kumonsulta sa inyong doktor for prevention.
Ayan mga kabarangay Bell-Kenz, tandaan natin ang mga paglilinaw na ibinahagi ni Doctor Harris. Sa puntong ito, simulan na natin ang mas malalim na talakayan. Doctor Harris, ano nga ba ang B P H and erectile dysfunction?
Ang B P H o benign prostatic hyperplasia ay ang paglaki ng prostate gland, no? So habang tumatanda, doktora, yung lalaki, karaniwang itong nangyayari. Hindi ito cancer, pero maaaring magdulot ng sintomas sa pag-ihi, no? Tulad ng number one, madalas, no, bigla ang pag-ihi, lalo na sa gabi. Pangalawa, yung mahina, no, o yung paputol-putol na pag-ihi, doktora. Then pangatlo, yung pakiramdam na hindi nauubos na o nailalabas yung ihi. And also, yung pananakit sa puson o singit. And paminsan, merong dugo sa ihi, no, or semilya. Ang erectile dysfunction naman ay, uh, ang kawalan ng kakayahang magkaroon o mapanatili ng sapat na paninigas ng ari ng lalaki upang maisakatuparan ang pagtatalik, no? So maraming kadahilanan kung bakit ito nangyayari at hindi ito dapat ikahiya.
Doctor Harris, bumalik tayo sa mga myths na nabanggit kanina. Maaari mo bang ipaliwanag pa ang mga ito, lalo na ang tungkol sa mga sanhi ng B P H? Lahat ng matandang lalaki ay sigurado magkakaroon ng B P H.
Myth po, doktora, no? So habang tumatanda ang mga lalaki, tumataas na ang posibilidad na magkaroon ng benign prostatic hyperplasia or B P H o paglaki ng prostate. Pero hindi lahat ay siguradong magkakaroon nito, no? So may mga matatandang lalaki na hindi nakakaranas ng simptomas or problema sa prostate.
Second question, Doctor Harris. Ang erectile dysfunction ay senyales na wala ng kakayahan ang lalaki.
Another myth po, doktora, no? So ang erectile dysfunction or E D ay isang medical na kondisyon na may iba't ibang sanhi, no? So either physical, emotional, or dulot ng lifestyle, no? So hindi ito sukatan ng ating pagkalalaki. So marami ring paraan para magamot ito.
Kapag nahihirapang umihi, siguradong prostate agad ang may problema?
Myth din po ito, doktora, no? So bagaman madalas na sanhi ng hirap sa pag-ihi ay problema sa prostate gaya ng B P H, hindi ito laging dahilan. So maaaring may mga urinary tract infection, mga bato sa pantog o iba pang kondisyon. So kailangan ng tamang pagsusuri para malaman ang tunay na sanhi.
Balikan po natin, Doc. Walang lunas ang erectile dysfunction, kaya dapat tanggapin na lang.
As mentioned, no, myth ito, doktora, no? May mga epektibong lunas at gamutan para sa erectile dysfunction. Mula sa lifestyle changes, gamot, therapy, no? So hanggang medical procedures. Hindi kailangan tanggapin na lang ito. So magpatingin sa doktor para sa tamang solusyon.
Bawal po ba talaga ang kape sa may B P H?
Myth din po ito, doktora, no? So hindi ganap na bawal ang kape. Pero ang caffeine ay maaaring magpalala ng mga sintomas gaya ng madalas na pag-ihi kung may B P H, doktora, no? So mainam na bawasan ang caffeine or obserbahan, no, kung may epekto ito sa iyong kondisyon.
Ang stress at lifestyle, Doc, ay may kinalaman sa mga problemang ito.
Ito po ay fact, no, doktora? So malaking bahagi ang stress at unhealthy lifestyle tulad ng paninigarilyo, sobrang alak, or kawalan ng ehersisyo, no, sa paglala ng erectile dysfunction. So ang malusog na pamumuhay ay nakakatulong, no, sa pag-iwas at pag-manage ng mga problemang ito.
Lastly po, Doctor Harris, hindi kailangan magpatingin kung wala pang simptomas na nararamdaman.
Myth din po ito, doktora, no? So mahalaga ang regular check-up kahit walang nararamdaman. So may mga kondisyon, no, na tahimik sa simula. Mas mainam na maagang madetect para maagapan agad ang anumang problema sa kalusugan, lalo na sa prostate.
Doctor Harris, ano ang mga practical tips para maiwasan o mapanatiling malusog ang prostate at reproductive health ng mga kalalakihan?
Narito ang ilang preventive tips, doktora, no? So number one, kumain ng gulay at prutas. Iwas sa mga matatabang pagkain. Pangalawa, tumigil sa paninigarilyo, no, at labis na pag-inom ng alak. Mag-ehersisyo ng regular, iwasan ng stress, and important, no, magpa-check up taon-taon, lalo na kung edad fifty pataas. Also, uminom ng sapat na tubig, no, and, and panatilihing aktibo ang katawan. Ang maagang konsultasyon ay susi sa pag-iwas sa komplikasyon.
Maraming salamat sa oras at kaalaman, Doctor Harris. Napakahalaga ng mga napag-usapan natin ngayon. Sana ay makatulong ito sa ating mga manonood, lalo na sa mga kalalakihan at kanilang pamilya. Kabarangay Bell-Kenz, tandaan natin, hindi nakakahiya ang magpatingin at alagaan ang kalusugan. Ang tunay na lakas ay nasa pagiging responsable. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow ang Bell-Kenz Facebook page para sa accurate and reliable health information. Ako po si Doctor Myrna Pedraja Isidro at ito ang Real Talk with Doc. Hanggang sa susunod!
Hanggang sa susunod!